Ayan, ayan o, nagkakasunduan kami. Yung pipirma, yan yung sasama.
Happy anniversary
Hindi, kailangan makaalis tayo. Baka, baka mamaya makaalis na si Teo. Hindi na tayo matutuloy.
Ayan, ayan, ayan. Yung mga pipirma, sasama to, ah.
Kaya at least nagbabayad pagka ano.
Oo. Oo.
Mama, wala na.
Non-refundable.
Papa Ben! Papa Ben! Ayan o.
Sinuot ko, sinuot ay.
Eto, katuwaan lang, swimming.
Hindi nasasama yung partner ka ako na, nauna ako na.
Nasugbu.
Hindi nasama yun, kahit, kahit bigyan mo pa ng pera, hindi nasama yun.
Ah, sino na next yan? Ah, ayan, si Papa Koy.
Oh, next na. Sino pa? Eh, wala naman akong partner.
Oh.
Dalawa kami ni Saki.
Oh, eh kahit walang partner yan. Eh, pwede yan.
Oh, 10 magagawa. 200, 500, di ba?
Oo. Oh, 500 yan.
Papa Koy, Sachi.
O, kanino transfer na to, bawasan ko yung bigat ko, sayang to eh.
Oh.
Yun.
Oo.
Oo.
Ganun lang pala ilalagay eh. Pwede na. Okay na.
Oh.
Ay, kaya nasubukan na kita.
Oh.
Papa, Papa Sasi.
Next. Ayun na, oh. Oh.
Meron na? Ayun, Sasi.
Uy, Sashi.
Ay, meron na ako, Matt.
Oh.
Up!
Ano pa?
Oo.
Si Blue. Asan si Blue? Blue! Meron ka ba rito?
Oh.
Blue!
Hindi, red siya ngayon, red.
Wag mo antayin si Iyo.
I Ayusin mo yung iyo, puta, eyo.
Kasi, ikaw, ha?
Huwag mo Nakakatakot eh.
Oh, ayan, ayan.
Red ka dyan.
Ito, ebidensya lang to.
Mamaya,
Oh.
Kahit, Blue, ito lang tanong.
pangalan mo tapos red. Oh. Eh, blue ka, eh, ganyan.
Kahit wala siya, sasama ka.
Oh!
Hindi.
Wala pa eh.
Ma- matik na yan, matik na yan.
Oo, kahit wala siya.
Oo, matik na yan. Eh, wala, i- iba na.
Bagay dito.
A-U-N, iba na.
Ayun, okay, okay.
Si Blue pala. Okay, si Blue pala.
Narinig mo? Kahit wala ka, sasama siya.
Blue, blue, wala. Blue, blue.
Malapit lang daw siya. Oh.
Basta kompleto, room number 5.
Oh, blue. Oh, ayan na. Blue. Ayan na, lista na siya, no.
Ayan.
Siya lang ilalagay ko.
Dalawa kayo, dalawa.
Oo, oh, dalawa na kayo.
Yung Teo,
Oo. Ayun, oh.
Kasi ba, di nyo pa nakaalis eh.
Ma- Mads Cresta.
yung Teo, question mark.
Ayan na.
Question mark.
Oh.
Papa Chuck.
Oh.
Ano na, Noel and Max
Meron na.
Ah, yung ano.
eh.
Ikaw na lang.
Hindi, meron na siya.
Meron na yan.
Meron na yung mga bakla nandun, mga bakla lang.
Automatic na yan.
Ay, ilagay mo, ikaw pala, walo.
Ba't nawala yung 3,000 dyan? Wala kasabi ka 3,000 dyan ah. Nawala.
Mamsi.
Hindi ko alam yung mic. Baka matakot magbayad ka lang, maarte ka.
Oh, magkano? 500.
Basta magbayad ka lang.
Yan.
Parikoy, sa'yo, lagay mo din dito.
Gcash.
Oh, Gcash. Papa ko, ilagay mo dito sa'yo.
Sumama.
Gcash o ano?
Hindi refundable yan, Mike, ha?
Donation na.
Ay na, cash yan, cash. Meron, meron ka na pre, ito, pangatlo tayo.
Ah, may hawak na
Wala, bakante.
Ay, lagay mo, lagay mo.
Hindi pa ako eh.
Ayan.
Usapan lasing eh.
At least may perang lumabas.
Wala.
Oo.
Okay.
Ah, picture, picture, picture.
Wala na, wala na kayong pera eh.
Ayan na.
O, saan yung pera?
Ayan na.
Tatlong, may tatlong libo dyan nakasabit ah.
Okay.
Dalawa kami ni Papa Bin.
Ay, wala si Papa Mike pala.
Okay.
Wala picture.
Mike,
Walang space.
Meron, Mike. Meron na si Mike.
Wala pa!
Wala pa.
Mike, bigay mo kay Mike.
Sino yan?
Hindi, Gcash daw yan.
Mamsi.
Pay Maya. Si, si Big Shaq, ano? Gcash.
Kay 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 mo kay kay mo yung
Pero pa
Ma, si Big Shaq, Gcash daw.
ihulog.
Ay, nasa asawa ko.
Big Shaq, Gcash daw. Ay, ano.
Bayad na!
Ah, bayad na pala eh.
Sa itong mami namin.
Oh, bayad na.
Di kami pwede
Ito, bayad na pala eh.
Oh.
magbayad kami sa...
Si Mike yan.
Wala pa si Mike.
Di pa ka naglilista.
Wala.
Tangina, patigasan
One.
Paben.
tong dalawa, oh, gago. Gago ba kayo?
Ay, walang bayo.
Patigasan kayo.
Ayun na, ginigigas na, ginigigas na.
Ayun na, ayun na.
Ayan na. Ayan na! Oh,
Yay!
Hoy! Guys, kayo!
Hoy, hoy.
Si Mike, palista yun si Mike.
Hindi, okay na yan.
Wala pa yung kay Mike eh.
3,000 na.
Hal. Mama, palista mo to. Lista mo, lista mo.
Oh, mic na lang.
Lagay mo, siya.
Hindi, okay na si Mike.
Labas muna kalahati.
Bigay mo, bigay mo.
Sa totoo, hindi, nakadepende yan kasi mahirap pag ano sa McDo, ah, sa McDo, sa Yakult.
Pre, tuwing chat nga nito, puro yaya, di ba? Siya lagi nagyayaya.
Oo, puro yaya.
Oo.
Laging ispat, no?
Di ba pag ano?
Puro, puro, puro maganda rito, maganda rito.
Holiday, holiday.
Laging venue.
Paben.
Pare Charlie.
Paben.
Dito maganda rito.
Ibigay mo yung ano, pakong lilista lang siya.
Balikan lang daw, balikan.
Oo. Tapos sumagot pa ng cottage.
Paben, may alak daw.
Oo.
Matuloy lang.
Ito na holiday, bawal mag-leave.
Uy, Mateo ha, safe tayo ha. Layo pa ng biyahe mo.
Susunod ka! Susunod ka dun.
Sige nga wala pa nga eh.
Wala pa nga eh.
Mahirap yan, wala akong Ano yan? Magkano to?
Basta weekend friend.
Uy, partner.
Balik. Mayaya to eh.
Basta, yan, yan, yan. Yan! Ebidensya yan, pre.
Hello, yay!
Yay! Ay, magkano?
Hey!
500!
Isang libo. Wah!
Oh!
Oo nga, sumasagot ka no, kat.
Yabang! Ano?
Non-refundable!
Ayaw ka na.
Papa Koy!
Non-refundable.
Papa Koy!
Ulit, ulitin mo, ulitin mo.
Oo, ganun.
Labasan daw,
Ganun.
Ulitin mo.
labasan.
Ay, Aber!
Ayan, basta, ayan o.
Ayoko si Mike.
Ayaw.
Eh, kumita pa yan, di ba?
Sabi na
Eh, ayan.
Kumita ba?
Salamat na to, salamat na to. Mukha ano ka?
Sabi ka na sakay.
Pagbayad mo ng ano.
Kuryente. Magkakatapusan na.
Mama, yellow daw si Papateo.
Bayad ng graduation.
Meron niya si Mike, nandun sa pyesa.
Ganon, ganon dapat. 500, ano ba naman yung tig 250 lang kayo?
Hoy,
Maganda.
Paben! Yellow daw po, yellow daw po.
June 6, oh.
Ha?
Ang maganda nga ng mga babae, no?
Paben! Yellow daw po. Yellow, yellow.
Nakabot pa ng ulan, no? Palit gulong.